Paano maisusurvive ang slide clutch? Number one dyan, pag nangangamoy na ang inyong sasakyan, patayin nyo na, pahingahan nyo muna. Okay? Number two, pag kayo ay aapak sa gas, dapat smooth lang. No hard acceleration. The more na aapakan mo yan ng mas madiin, the more na mag-i-slide yan o hindi yan aarangkada. Number three, siguraduhin ninyong smooth lang ang pag-release ng clutch sa pag-apak ng gas. And number four, as much as possible sana eh hindi kayo matatraffic o hindi nyo masyadong gagamitin yung clutch ninyo para hindi tuloy-tuloy ang kanyang pag-slide. Hello mga paps, I'm Kuya Shane at yun, bibigay lang ako ng idea, no, sa mga possible na makaka-experience ng slide clutch at para hindi naman kayo tumirik sa ganitong problema. Sabihin na natin kahit naman slide yung clutch ninyo, maaandar nyo pa yan ng malayo. As long na susundin nyo lang yung mga tamang procedure, ano? So yun nga, sabi ko nga, pag nangangamoy na yung clutch ninyo o nangangamoy sunog na sa loob ng inyong sasakyan, mas okay na pahingahan nyo muna yung makina ninyo. Kahit mga thirty minutes, goods na yon, ano? Lumamig muna yung clutch ninyo. Kasi pag tuloy-tuloy nyo kasi pinaandar yan, the more na masusunog yan, the more na mag-i-slide yan. Okay? Then yung number two nga, eh siguraduhin natin na smooth lang yung apak natin sa gas. No hard acceleration. Kasi pag inapakan natin na mas mabilis o mas malalim yung gas natin, mas mabilis yung spin ng ating engine, so ang effect nun, mag-i-slide yun na mag-i-slide. So eventually, masusunog. Kaya dapat ang apak natin sa gas, smooth na smooth lang. Okay? Kumbaga sabihin na natin, uh, parang eco mode o less than eco mode pa nga eh. Sabihin natin mga as much as possible, nasa one thousand five hundred R P M lang tayo sana. Wala na tayo doon sa two thousand, three thousand. Kasi pag mga three thousand, four thousand R P M na yung apak ninyo, mag-i-slide na yan. Okay? And yun nga, siguraduhin ninyo na pag kayo ay magre-release ng clutch, okay, o mag-change kayo ng gear, smooth na smooth lang yung transition. No hard acceleration, okay? Kumbaga, pag change nyo ng cambio, dahan-dahan lang yung apak sa gas, okay? Huwag ninyong i-D D N kasi mag-i-slide yan, okay? Then yan, as much as possible, planuhin nyo rin yung dadaanan ninyo. Uh, sana less yung pag-apak ninyo sa clutch, okay? And no, yung hindi siya yung stop and go situation kasi dun yan magkakaroon ng problema, no? Lalo na pag mga paahon. Nako, kung sakaling pwedeng pahingahan nyo muna dun, pag umokay na, tsaka nyo na lang itakbo. Okay? Kasi medyo ito, ah, idea lang, medyo may kamahalan.
ang pagpapagawa ng clutch at minsan hindi rin madaling maghanap ng pyesa niyan. So, uh, mas okay na ma-survive nyo muna siya at madala nyo siya sa pinaka okay na repair shop na kayang gawin nyo sa sasakyan ninyo at may available na parts na mabibili kayo para magawa yung inyong sasakyan. Pero expect eh, thousands of pesos, no? So usually sa clutch, maybe pinakamura na dyan mga ten thousand pesos, no? Pag nasiraan kayo niyan, up to twenty thousand pesos, depende sa kung original ba o replacement, depende sa labor. So usually ganun yung mga range ng paggastos niyan. Kaya iingatan ninyo sana at sana ma-survive ninyo yung sasakyan ninyo na hindi kayo tumirik sa kalsada kahit slide na ang clutch ng inyong sasakyan. Kung nagustuhan niyo yung video, paki-like and you can share this video especially sa mga naka-manual transmission dyan na yan, uh, mata-traffic, okay? Especially sa mga stop and go situation na pwedeng maka-experience ng slide clutch. So sana ma-survive ninyo yung inyong sasakyan. Salamat sa panonood. Keep safe mga paps.